Don Tagala, isang reporter ng Balitang Amerika, may emosyon at may sinasabi tungkol sa S B nineteen nung may isang fan na babae na umiyak ng dahil sa kanta at performance ng S B nineteen. Sabi niya, napakaganda pagmasdan ang isang taong umiiyak, isang magandang imahe dahil uh, nakapanood siya ng uh, pure at napakagandang kanta na appreciate niya kung paano mag-perform ang S B nineteen through the bottom of their heart at uh, napakagaling, napaka-sentimental, emotional at nasa puso at uh, feel na feel talaga ng fan na to ang pagkanta ng S B nineteen. Kaya nga sinabi, beautiful cry mula sa pure at napakagandang pag-perform ng S B nineteen.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.